Kamusta na ang daughter mo si A J?
Gusto niya ngayon, tahimik lang ang buhay niya. Hindi na siya nagpe-Facebook.
Oo nga eh.
Ayaw niya ng social media, tahimik lang. Ewan ko doon sa batang yan.
Which is you support naman na gano'n, na
Kaya oo, hindi kasi sanay yun sa mga ano eh.
intriga?
Oo.
Nung nag-decide siya na mag-hiatus sa show business, nagpaalam ba siya sa'yo?
Hindi, bigla lang.
Desisyon niya talaga.
Desisyon niya yun, bigla lang.
Are you a hands-on father? Like, how do you deal with si A J sa mga decisions niya?
Ah, si... Magbuhat ng bata yan.
Hmm.
Lagi namin kasama yan, kahit saan kami pumunta.
Hmm.
So hanggang saan lumaki na yung batang yan. Actually, nag-artista pa yan sa kabilang istasyon, na-reject. So nagkaroon siya parang inferiority complex na, ayoko na mag-artista.
Uh-huh.
<laughs> Parang ang feeling niya, lagi siya marireject.
Uh-huh. Ah.
So isang araw, nagulat na lang ako, artista na siya sa Viva. Hindi ko alam na nag-artista siya doon.
Ah, hindi siya nagpaalam sa'yo?
Hindi, kasi alam niya hindi ko siya susuportahan sa mga ganong movie. So sandali lang naman niyang ginawa yung mga ganong movie hanggang sa ayaw na niya.
Oo.
As simple as that. Biglang isang araw pagising niya, that's it, ayoko na.
Ayaw niya na.
Sa yung mga Facebook niya, wala.
Oo, lahat, di ba?
Ganun.
Completely kaya na-shock lahat ng tao na nandun siya.
Mm-hmm. May ganun kasing tao eh, pag hindi sanay sa, hindi ka sanay mabash, maramdamin kasi yun.
Limelight.
Sabi nga nila, kung hindi mo kaya yung init sa kusina, labas ka.
Oh, siguro. Tama naman, tama.
Diba?
Aside from that, ano yung na-advise mo kay A J?